Magandang araw sa inyong lahat. Ako po ay si Doktora Marissa Mamate, isa akong nephrologist. Pinag-iisipan mo bang mag-donate ng kidney sa pasyenteng may end-stage kidney disease? Ito ang ilan sa mga impormasyon na kailangan mong malaman tungkol sa paghahandog ng buhay habang nabubuhay, the basics of living kidney donation. Malaki ang maitutulong ng kidney transplantation sa mga may end-stage kidney disease o kidney failure. Ang ilan sa mga benepisyo nito ay ang mas mahabang buhay o lifespan, ang panunumbalik ng sigla o gawain sa pang-araw-araw, at ang hindi na pangangailangan ng dialysis. Ngunit ang ganitong uri ng renal replacement therapy ay sinisimulan natin sa paghahanap o ang pagkakaroon ng naaayon na kidney donor. Sa Pilipinas, pataas na ng pataas ang bilang ng nagkakaroon ng sakit na end-stage kidney disease o kidney failure. Itinatayang may isang Pilipino kada oras o one hundred Filipino per million per population per year ang nagkakaroon ng ganitong sakit. Dumarami tuloy ang mga taong nangangailangan ng kidney donors upang matransplant. Maaaring isa sa mga kaanak mo, kaibigan mo o kakilala mo ang nakakaranas ng kidney failure. At ngayon ay nangangailangan sila ng isang kidney. Walang katumbas na uri ng pagmamalasakit sa kapwa ang paghahandog ng isa mong kidney para sa kanila. Karamihan sa atin ay tinatanaw ang living organ donation bilang isang uri ng kabayanihan. Tunay na nakakamangha ang iyong gagawing paghahandog ng buhay sa iba sa pamamagitan ng pag-donate mo ng isang kidney. Bilang isang living kidney donor, ikaw ay lubusang gagabayan sa dadaanan mong proseso ng mga eksperto sa transplantation o isang transplant coordinator. Ikaw ay aalagaan mula sa operasyon o tinatawag naming donor surgery hanggang sa regular na pagsusubaybay ng iyong kidney function sa pamamagitan ng medical consultation at laboratory tests. Ikaw ay makakabalik sa dati mong malusog na pamumuhay ng walang any restrictions at wala ring gamot na iinumin. Gaya ng nabanggit kanina, ito ay ipapaliwanag sa iyo ng mabuti ng iyong mga doktor at ng iyong transplant coordinator. Wala kang dapat ikabahala na magkakaroon ng masamang epekto ang kagustuhan mong maging living kidney donor. Sa pagkakataong ito, gusto ko lang magbigay ng paalala at babala. Malaki ang pagkakaiba ng living-related donation kumpara sa illegal pero muling lumalaganap na organ selling. Ang living-related donation ay naiiba kasi kapamilya, kamag-anak o kaibigan ng pasyente ang kanyang donor. Ito ay isang individual na may tunay na malasakit sa pasyente.
On the other hand, ang pagbili sa organ na binibenta kapalit ng pera ay maaaring may mga risk sa pasyente at sa donor. Unang-una, kadalasang hindi nabibigyan ang mga nagbenta ng access at benepisyo sa pag-aalaga mula sa medical team matapos nilang ibenta ang kanilang kidney. Ulitin lang po natin at kailangan talaga po itong malinaw sa ating lahat, mahigpit na pinagbabawal ang organ selling. Ito ay maaaring magbunga ng paglala ng kondisyon ng parehong pasyente at donor, maliban sa mga posibleng mga legal implications tulad ng multa o pagkakulong. Salamat sa panonood ng aming first episode, Paghahandog ng Buhay Habang Nabubuhay, The Basics of Living Kidney Donation. Para sa karagdagang kaalaman at katanungan, bisitahin lamang ang aming website w w w dot p s n dot org dot p h at i-click ang GeoMap sa ating site para sa directory ng mga nephrologist na malapit sa iyo. Ingat!